Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Isang 72 taong gulang na lola ang natusta sa sunog na tumupok sa dalawang bahay at isang bodega sa Purok 6, Barangay Calicanto sa Batangas City dahil sa napabayaan nga nakasinding kandila. Ayon sa ulat, nagsimula ang apoy sa bahay ng matanda pasado alas 5:30 ng madaling araw. Batay sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa Batangas City, nanggaling umano ang apoy sa itinirik na kandila ng biktima. May kasama umano ng dalawang boarder ang matanda, ngunit nakalabas ang mga ito nang sumiklab ang apoy. Gawa sa light materials ang nasunog na bahay kaya mabilis na kumalat sa katabi nitong bahay at isang bodega. Naideklara ito nga fire out bandang alas 6:48 ng umaga. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.